Isa sa mga pinakagwapong matinee idol noong 90s si Patrick Garcia na magpahanggang ngayon ay ubod ng gwapo pa din. Kilalanin natin kung sino-sino ang mga babaeng nagkaroon ng ugnayan sa kay Patrick. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink kay Patrick Garcia. Anne Curtis. Isang pasabog ang inamin ni Patrick kamakailan tungkol sa kanila ni Anne Curtis. Sa kanyang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda kasama ang kaibigang si Paolo Contis noong April 3, ay nausisa siya kung sino ang unang bumasted sa kanya. Dito ay inamin ni Patrick na ang It's Showtime host na si Anne Curtis ang unang babaeng bumasted sa kanya. Ayon pa kay Patrick, ito raw ang unang beses na inamin niya sa publiko na niligawan niya noon si Anne na sa kasamaang palad ay binasted siya. Paglilinaw naman ni Patrick, wala naman daw siyang sama ng loob o hinanakit kay Anne. Ayon pa kay Patrick, ay matagal na ito nangyari mula pa noong 1999 at ngayon niya lang ito sinabi. Bianka King. Mag-aapat na buwan pa lamang noon si Bianca sa showbiz. Pero bago pa man siya pumasok sa showbiz, ay nabalita na na naging girlfriend siya ni Patrick Garcia. Inamin din ni Patrick sa publiko noon na girlfriend niya si Bianca. Ngunit noong panahon na yon ay napapabalitang hiwalay na sina Bianca at Patrick at naging maugong ang balitang nagkakaigihan sina Patrick at ang baguhang artista na si Sandara Park. Wala namang masamang reaksyon si Bianca nang makarating sa kanya ang balita. Ginawa lang ni Bianca ang dapat ipagawa sa kanya ni Patrick bilang suporta sa showbiz career ni Patrick na nagpapatunay na ang balitang breakup nila ay isang gimmick. May nagsasabing si Bianca ang nag-iilusyon kay Patrick dahil kahit break na sila ay nag-press release pa itong sila pa rin at walang hiwalayang naganap. Ayaw naman patulan ito ni Bianca at mas gusto pa nitong manahimik para hindi mapagbintangan naghahabol. Kung ayaw siyang paniwalaan ay wala daw siyang magagawa at hindi niya kailangan itong pagpilitan. Ayaw magpa-apekto noon ni Bianca dahil alam niyang hindi lang sila dalawa ni Patrick ang kailangan gumawa ng gimmick para sa kapakanan ng isa sa kanila. Alam ni Bianca na marami mga showbiz couple na pilit naghihiwalay o nagkukunwaring hiwalay para hindi maging hadlang sa pagsulong ng kasikatan ng isang bituin. Inamin ni Bianca na pinag-usapan nila ni Patrick ang napabalitang paghihiwalay nila at sa pag-uusap nila ay kailangan magbigay din siya ng opinyon para alam din ng aktor kung ano ang gusto at hindi nito gusto sa nakaplanong hiwalayan. Ayaw daw niyang lumabas na kontrabida sa Patrick Sandara tandem kaya nag-give way niya lang siya bilang suporta kay Patrick. Umabot sa 3 taon ang kanilang relasyon kaya hindi siya nagpapaapekto sa mga intriga sa kanilang dalawa ni Patrick. Samantala noong 2017, sina Bianca at Patrick ay parehong naging nasa bakuran ng ABS-CBN. Ayon naman kay Bianca, ay payag siya noon na makatrabaho ang dating boyfriend.
Sandara Park. Pinabulaanan naman noon ni Patrick ang balitang sumasakay siya sa kasikatan ni Sandara noon at sinasakyan nito ang pag-amin ni Sandara na malaki ang crush nito sa kanya. Sa kanyang naging paliwanag sa isang panayam noong 2004, sinabi ni Patrick na hindi siya ang klase ng taong nagtitake advantage sa isang babae dahil alam nitong may crush ito sa kanya. Inamin ni Patrick na lumabas sila ni Sandara at magkasamang nanood ng concert ni Martin Nievera noon sa Greenbelt, pero ayon sa kanya, group date ang nangyari dahil kasama nito ang kanyang mga kaibigan. Isa pang inamin ni Patrick ay ang ilang beses itong paghatid kay Sandara sa tahanan ng young star. Dinataon noon na wala itong driver at ayaw nitong makitang nagtataxi si Sandara sa panahong ito, lalo na at may pangalan na ito sa showbiz. Itinanggi rin ni Patrick ang balitang siya ang kontrabida sa tambalang Hero Angeles at Sandara Park. Natuwa naman si Patrick sa pagiging open ni Sandara tungkol sa nararamdaman nito sa kanya, na ayon sa kanya, very flattered siya. Ito umano ang nagustuhan niya sa young star, honest at walang pakialam sa anumang sasabihin ng mga tao. Nagpakita rin ng concern noon si Patrick sa kay Sandara dahil sa pagdidepensa nito na wala itong kinalaman sa napabalitang breakup ni Patrick sa nobyang si Bianca na taga GMA7. Jennylyn Mercado. Naging magkarelasyon naman si Patrick at Jennylyn Mercado. Matatandaan na namugto ang mga mata ni Jennylyn noon pagkatapos na kumpirmahing hiwalay na sila ni Patrick. Nakarating agad kay Patrick ang pagpapa-interview ni Jennylyn sa mga TV crew noong February 20, 2008. Tinawagan daw ni Patrick si Jennylyn pero dinedma ni Jennylyn ang tawag ni Patrick. Nagpasya rin si Jennylyn na magpalit ng SIM card para maputol na ang komunikasyon nila ni Patrick. Hinaing ni Jennylyn simula raw nang mabuntis siya ay wala siya nakukuhang suporta kay Patrick, emotionally and financially, kundi stress lamang. Ang labis pa daw na ikinasama ng loob ni Jennylyn ay napapanood niya noong February 17, 2008 si Patrick sa The Buzz ng ABS-CBN, kung saan tinanong siya ng kanyang reaksyon tungkol sa chismis na hindi siya talaga ang ama ng ipinagbubuntis na kanyang girlfriend at no comment ang sagot ni Patrick. Bukod dito, tinanong din si Patrick kung sakaling isang araw ay malaman niyang hindi siya ang ama ng baby. Ang sagot naman ni Patrick ay aakuin niya ang responsibilidad hanggang sa may taong umako. May mga nag-iintriga din na ang dating boyfriend ni Jennylyn na si Mark Herras daw ang ama noon na dinadala ni Jennylyn. Tahasan din sinabi ni Jennylyn na walang katotohanan ang chismis na si Mark ang ama ng kanyang dinadala. Habang nagkakaroon ng komprontasyon silang dalawa, ay tahimik lang daw na umiiyak noon si Jennylyn hanggang sa nasisi pa raw siya ng ina ni Patrick sa mga naglalabasang balita. Naging desidido naman si Jennylyn na buhayin lang mag-isa ang kanyang anak. Samantala, pagkalipas ng 2 taon noong 2010, pinahintulutan ni Jennylyn ang kanyang anak na makasama ang ama na si Patrick Garcia.
Glaiza de Castro. Noong April 2009 sa Showbiz Central, pumayag si Patrick Garcia na maupo sa Digital Don't Lie to Me segment ni John Sweet Lapus. Noong panahon na yon ay napapabalitang nililigawan niya ang kanyang kapareha sa dear friend na si Glaiza de Castro, na isa rin sa nag-interrogate sa kay Patrick. Ayon kay John Lapus, si Patrick ay either one word, two words at maswerte na kung sasagot ito ng three words kapag tinatanong sa isang issue. Pero nung panahon na yon, yes or no lang ang pwedeng isagot ni Patrick sa bawat tanong ni Sweet. Natanong si Patrick noon kung meron daw ba siyang mahabang kissing scene with Glaiza de Castro. At totoo ba na sa sobrang haba raw naturang kissing scene, nagalit daw di umano ang mami ni Glaiza? No ang sagot ni Patrick, pero this time, lie ang lumabas na resulta ng lie detector test. Anya, wala naman silang mahabang kissing scene ni Glaiza, meron pero hindi naman mahaba. Hindi daw umabot ng 15 seconds. Isa pang tanong noon kung nagkaroon nga ba ng relasyon sina Patrick at Glaiza. Sinagot naman ito ni Patrick na no, pero isang lie ang naging result. Sinang-ayun na naman ito ni Glaiza. Dahil noong Valentine's Day ng taong yon, binigyan raw ni Patrick ng white roses si Glaiza. Pero pagkatapos nun, parang wala nang narinig si Glaiza mula kay Patrick. Kaya ang tanong, totoo bang iniwan ni Patrick sa ere si Glaiza noong time na nanliligaw si Patrick? Yes ang sagot ni Patrick at truth naman ang naging resulta. Inamin din ni Patrick na binigyan nga raw niya ng bulaklak si Glaiza. Pahayag pa ng aktor ay seryoso naman ang intensyon niya para kay Glaiza. Kaya lang, napag-isip-isip niya may mga bagay na kailangan niya munang ayusin bago siya ma-inlove sa ibang tao. Kailangan niya munang ayusin ang sarili at mga bagay sa buhay niya. Jessica Nika Martinez. Tumunog naman ang wedding bells para sa kay Patrick at ang non-showbiz fiancé na si Nika Martinez na nagpakasal noong March 21, 2015. Mula na ikinasal noong 2015, biniyayaan sina Patrick at Nika ng apat na mga anak.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!